Gusto ba natin ng pagbabago? Di ba lahat tayo kailangan natin ng pag-asa? At kailangan natin ang isang tao na nagsisilbi para sa ating bayan. Si Senator Kiko Pangilinan po, ang napupusuan ko kasi naniniwala ako sa lahat ng kanyang plataforma. Sana po bumoto tayo ng tama. So alam nyo na, number 51 sa balota.
Kami po ay nagmamakaawa at nakikiusap sa inyo na iboto nyo ang isang tapat at totoong naglilingkod at lahat po ng pangako ay hindi pinapako magmula pa noon. Mahal po namin kayo, Cebu. Sa darating pong May 12, Kiko Pangilinan!
Magandang gabi sa inyong lahat. Maayong gabi sa inyong tanan. Kagabi, pagdating natin dito mula Iloilo, nasorpresa ako. At itinaas ang aking kamay ni Governor Gwen Garcia, inendorso ang ating kandidatura. Panahon na para tumaya, para ipanalo natin ang tama. Daghang salamat, Cebu! Ipanalo na natin ang tama! Ipanalo na natin ang katotohanan! Ipanalo na natin ang Pilipinas! Daghang salamat! Maayong gabii kanatong tanan!